May target na tayo guys, itong nakasando. Tingnan natin kung mga pipis bomb sa akin. Oh, action. Uy. Oops. Dito ka, dito ka.
Bakit?
Okay. Oh, yan. Anong pangalan mo?
Daniel po.
Daniel. Oh, yan. May baon ka na.
Opo.
Ngayon guys, meron tayo, nakabenta po tayo ng mga damit. Dahil nakabenta tayo ng damit na nakatubo tayo. Ngayon, ang gagawin po natin prank, hindi siya prank guys, magbibigay tayo ng 50 pesos sa mga bata na lima. Pupunta tayo sa daan para magbigay ng tulong sa mga bata. Okay? In 5, 4, 3, 2, 1.
Ayan guys, first target po natin ito guys. Ang first target ko na bata, itong nakasando na dumadaan dito sa amin. Kaya actually, ditong lugar lang namin dito sa barangay namin ginagawa ito guys. Kaya nag voice over po ako dito kasi hindi naka-on yung mic ko. Kaya target natin to, tanong natin kung hiyan guys, nag-ano po ako dyan, medyo mahihayin yung bata <laughs> dyan. Kaya ang ginawa ko po ay pumili ako ulit ng mga bata. Pero ang problema po guys, yan po at saka yung isang babae ay ate niya. Kaya ang ginawa ko, nag-peace bomb ako sa kanya. Ayun, tumuloy. Up, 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 up. Yan si Monica. Kapatid niya po yung isang naka-t-shirt dyan guys, na bata po na nag-aaral po sila. Ang pangalan po niya ay Monica. Kaya tinanong ko yung pangalan niya, Monica. At dahil wala po sounds dyan kasi nagka-problema po tayo sa mic, hindi talaga <laughs> naka-on. Ayan, kaya sabi po sa akin ni Monica, ibabaon po daw niya yung 50 pesos na binigay ko sa kanya. At nagpa-thank you sa lahat po ng mga bumili ng damit. Ayan po, malaking tulong po para sa kanila. Okay?
May target na tayo guys, itong nakasando. Tingnan natin kung mga pipis bomb sa akin. Oh, action. Uy. Oops. Dito ka, dito ka.
Bakit?
Okay. Oh, yan. Anong pangalan mo?
Daniel po.
Daniel. Oh, yan. May baon ka na.
Opo.
Ito, yung baon na yan, binigay ko sa inyo yan. Kasi magpasalamat ka sa mga tao.
Salamat.
Anong grade mo?
Grade 3 na po.
Grade 3. Dali, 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 dali. Yung mic ko, kunin ko lang. Dali lang ha. O, anong, dito tayo. Anong grade? Anong pangalan mo?
Daniel E. Gamos po.
Daniel, grade 3.
Opo.
Ayan, anong gagawin mo sa 50 pesos mo?
Babaon po.
Ayan, bigay mo sa kapatid mo ha.
Oo.
Anak ka ba ni Pelang?
Opo.
Ah, okay, good. O, ingat ka.
Opo.
Ah, salamat, salamat. Ito yung target ko ngayon, itong bata na to. Nakikita, pakita mo ba yung bata na yan. Tignan natin kung magpe-fist bump sa akin, kung kahagat siya, okay? Natin po eh. Kailangan medyo lang tayo po. Alright. Tignan natin yung bata kung magpi-fist bump nga siya sa akin. Ay, ay.
Ayaw mo.
Sabi ka man.
Oh, magpipis bomb ka lang, oh.
O, dali na.
Ayaw mo.
Ganun mo lang.
Oh.
Ganun mo lang. Ayaw.
Ayaw mo. Hindi kasi ako kilala eh. Oh, ayaw na. Oh, sige, sige.
So guys, target number 3 ko po yung bata guys kasi ano pa siya, di ko lang grade 1 na po siya. Kaso nahiya siya kasi sabi niya nanay niya, hindi daw siya nagpi-peace bomb or hindi po siya nakikipagkilala sa mga tao hindi niya kilala. Tama naman po, sabi nga ng nanay niya. Pero ang ginawa ko guys, binigay ko pa rin yung 50 pesos kasi pambaon niya. At alam ko na nakikita ko dyan na masipag naman yung nanay niya at saka yung anak niya. Ayan, nag-usap kami dalawa na tama naman sinabi ng nanay niya na hindi daw siya nakikipag
Guys, ito target natin number 4. Magpi-peace bomb tayo sa kanya kung makikipag-peace bomb sa akin. Okay, target number 4 itong bata na maliit. Pakita mo, ayan. Okay. In 5, 4, 3, 2, 1. Kunwari, hindi tayo kilala. Okay. Yun, oops. Ayan na, may baon ka. Hello, anong pangalan mo, bebe?
Kathleen.
Ay, ito mo pa doon sa camera. At, anong pangalan mo? Kathleen, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 8 po, mag-anak sa camera. Ano ba gagawin mo sa 50 pesos? Pambaon mo? O yan, pambaon mo ha. Mag-aral ka mabuti ha. O magpasalamat ka muna.
Salamat po.
Okay, ingat. Ingat ka, bebe ha.